Huli, huli, huli. Laki-laki to mga coolbicks. Laki-laki to. Malaki-laki to. Ay, nakawala. Ay, nandiyan pa. Nandiyan pa. Oh, malaki-laki to mga coolbicks. Grabe, tumutunog yung reel ko. Uh, ah, lumalaban. Grabe, wala. Grabe laban mga coolbicks. Eh, malaki to. Oh, grabe laban mga coolbicks, oh. Good afternoon, good afternoon mga coolbicks. Araw ng Huwebes ngayon. Ah, na, nandito tayo ngayon sa Mount Maghanoy. Kasi pumunta tayo ngayon dito kasi sabay nagpalengke na rin tayo. Yan o. Napakakalmado ng dagat mga coolbicks. At yun may mga ano dito. Grupo ng mga Chinese. Yan o, nagmi-meeting sila. Ah, pupunta tayo dun mga coolbicks, dun sa may dulo na yan. Doon tayo. Doon tayo pupunta. Tatry natin dyan. Baka makadali tayo ng kawai. Right mga coolbicks. Let's go. Yan mga coolbicks. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Low tide. Low tide. Low tide na low tide mga coolbicks. Oh. Tatry natin. Baka makadali. Isang rod lang ang dala-dala natin ngayon. Pagkagaling natin sa trabaho, dumiretso na kagad tayo rito. Kasi namalengke rin tayo dito sa Asian. Kaya dumiretso na lang tayo dito. Uh, low tide. Labas yung mga ano dun mga coolbicks. Oh, nakita nyo yung maitim na yan. Puro tahong yan. Daming tahong dito pag mga ganitong low tide.
Yan dyan yung ano, napakaraming mga ibon na malalaki. Ah. Oo. Kaganda. Napakakalmado. Diyan tayo mga coolbicks sa may bato na yon sa unahan. Diyan tayo. Yan o, ang lalaki ng pugad. Oh, nakikita nyo yung mga ibon, ang dami. Lalaki ng pugad nila. You know? At so, yan, alright. Nandito na tayo mga coolbicks. Whew. Yan o, tinawid natin. Puro bato. Napaka low tide ngayon. Huh. Pagod. Yan yung mga coolbicks, nakita nyo yung ano na yun, puro tahong. Puro tahong yan. Mga kulay itim na yan, oh. Lalaki. Kakuha muna kaya ng tahong. Kuha tayo ng tahong mamaya mga coolbicks. Oh. Paka low tide. Yan na mga coolbicks yung daan natin. Yan na yung daan natin, oh. Sana swertihin tayo. Padali tayo ng kawai. Yan ang mga coolbicks, oh. Ang daming tahong dito. Tingnan natin. Uh, pakaraming tahong. Yan mga coolbicks, tahong yan. Oh. Pati yun na sa bato na yon. Lalaki. Pati ito mga coolbicks, oh. Tahong yan, oh. Lalaki, oh. Napakadami. Napakadaming tahong. Oh. Nakasiksik sa bato. Ayan pa mga coolbicks, oh. Napakaraming tahong. Ito. Nagkukumpulan, oh. Oh. Grabing kumpulan ng tahong. Oh.
Puro tahong. Yan lalo na yung mga coolbicks. Napakadami. Grabing kumpulan ng tahong dito. Ito pa oh. Kaya to. Grabe, ang lalaki oh. Oh. Lalaki. Ang lalaki ng mga tahong, mga coolbicks. Ganito napakadami rin dito oh. Yung parang suso. Napakadami nito mga coolbicks dito. Yan oh. Lalaki. Lalaki ng mga parang suso. Oh. Nakasiksik sa bato. Yung mga parang kuhol. Parang mga kuhol to mga coolbicks, ang lalaki. Oh. Ang tataba. Sarap na ito. Oh. Lalaki. Grabe. Huli. Huli. Huli mga coolbicks. May huli tayo. May huli tayo. Kaya to. Huli mga coolbicks. Ay, nakawala. Ay. Nakawala pa. Nakawala. Huh. Nakawala. Nakawala mga coolbicks. Nakawala oh. Talian natin ng ayos. Huh. Nakawala mga coolbicks.
Huli. Huli na ata to. Huli. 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 Huli mga coolbicks. <laughs> Huli. Ah. Ah. Laban. Lumalaban. Oh. <laughs> Oh. Tayo dyan. Ba't dyan ka? Yeah. <laughs> Hello. Huli natin mga coolbicks. <laughs> Yan na. Dali. Oh. Huh. Dali natin mga coolbicks. Hindi tayo uuwi ng luhaan. Hindi tayo uuwi ng luhaan mga coolbicks. Oh. Kawai. Huh. Tayo uuwi ng luhaan.
Ayan mga coolbicks, may gumagalaw na naman oh. May gumagalaw na naman. Whew. Nawala yung lamig. Pag may kumakain mga coolbicks, natatanggal ang lamig. Ayan oh, kahit papaano nakaisa na tayo. Oh. Hindi na tayo uuwi ng luhaan. Ayan oh. May gumagalaw-galaw pa. Sana mapuruhan ng makadagdag dyan sa isa. Pangalawa na sana yan mga coolbicks, yung isa lang nakawala. Ang unang hatak natin. Pag-angat natin, kailan malapit na sa kabumitaw. Yung pangalawa, yun ang nakuha natin. Malaki sana yun mga coolbicks, yung una. Nakawala lang. Medyo malapit na magdilim. Oh. Pero kita pa naman. Yan oh, yan na. May maggalaw naman. I bumanat na mga coolbicks, oh. Oh, yan oh. Di ba napupuruhan? Babalikan yan. Babalikan mo yan. Oh, yan oh. Oh. Uh, eh. Lunukin mo. Di ba puruhan mga coolbicks? Wala. Babalikan mo yan. Nakuha ata yung pain mga coolbicks.
Nakuha ata yung pain. Oh. Ah. Ah. Ay. Napuruhan. Oh, ang daming isda. Talunan. Huh. Nakuha. Nakuha ang pain. Nakuha ang pain. Eh. Nakuha ang pain. Ay, kumakain na naman mga coolbicks. Uh, yan o, huli. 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 Laki-laki to mga coolbicks. Laki-laki to. Malaki-laki to. Ay, nakawala. Ay, nandiyan pa. Nandiyan pa. Oh, malaki-laki to mga coolbicks. Grabe, tumutunog yung reel ko. Oh. Ah, lumalaban. Grabe, wala. Grabe laban mga coolbicks. Eh, malaki to. Oh. Grabe laban mga coolbicks, oh. Ah, ito laban. Sana hindi makawala. Sana hindi makawala mga coolbicks. Uh, no. Talagang tumutunog yung reel ko. Lalo, lalo. Lalo. Laki. Lalo, yan na.
Yan na. Woo, laki. Yan o, laki mga coolbicks. Panalo. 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 Laki. Laki mga coolbicks. Yan, laban. Talagang binigyan tayo ng laban. Ha. Binigyan tayo ng laban mga coolbicks, oh. Oh. Talaga. Oh. Grabe, ang laki. Talagang lumalaban mga coolbicks. Huh. Thank you, Lord. Makain na sila. Ah, laki. Huh. Thank you, Lord. Mm-hmm. Taguin natin. Sobrang laki mga coolbicks. Sobrang laki. Ah, yan ka muna. Huh. Binigyan tayo ng laban mga coolbicks. Nawala yung lamig. Maganda, maganda. Magandang laban. You know? Grabe ang laki mga coolbicks. Oh. Talaga ang lalaki ng kawai dito ngayong gabi. Pero kailangan natin mga coolbicks. Tama na yan. Sa susunod naman. Thank you, Lord. At binigyan tayo ng biyaya. Oh. Yan pa yung isa. Yung isang ano mga coolbicks pinakawala natin. Oh. Oh. Panalo. Alright. Thank you, thank you so much mga coolbicks. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Uwi na tayo mga coolbicks dahil malamig na, saka madilim na. Alright, thank you. Bye bye.